Uy! Kanina pa dyan? Kanina pa ba nagsisearch sa internet kung ano pwede mong magawang negosyo? Alam mo kapatid, meron ako nabalitaan. Meron ding alam ako negosyo. Para sa'yo at para sa pamilya mo na nanonood dyan ngayon. At nabalitaan mo na ba ang Victory Franchise? Kung hindi pa, kapatid, i-check mo ngayon sa internet. I-type mo lang victoryfranchise.com o hindi kaya panoorin mo kami sa YouTube, Victory Franchise. Yun lang itatype mo. Alam mo, itong kumpanya na nabalitaan ko, marami silang pwedeng i-offer sa'yo kapatid eh. Pwede ka rin nilang turuan magnegosyo. In fact, meron silang mga food cart. No? Meron silang I Love Sisig. Meron silang siomai. Meron silang Hong Kong noodles. Meron silang scramble. Meron silang inasal. Meron silang tapsilog. At maraming maraming pang iba. At hindi lang yon. Pag nagka-interes ang kaibigan mo at ikaw nag-alok, kapatid, ang kumpanya, bibigyan ka pa ron ng komisyon. Maraming maraming pera. Up to 10,000 per day ang pwede mong kitain. So, ano pa inaantay mo? Hanapin mo na kung sino yung mga member ng kumpanyang ito at makibalita ka kapatid. Hindi lang yon. Ang kumpanya to, nagbibigay rin ng mga incentive kagaya ng mga DVD players, HID lights, cellphone, laptop, grabe, laptop. At hindi lang yan, marami pa silang pinamimigay, kagaya ng TV! <laughs> Grabe, ang bigat. So, ano ba inaantay mo? Kapatid, magpa-register ka, hanapin mo, tawagan mo kami, makibalita ka. Okay? So, paano ba yan? Mauna na ako. Kita-kits sa office. Bye-bye!